Yan na.
Overtime pa tayo. Nako, grabe, ang dami nating overtime.
Sana all talaga.
Kasi na, kaso ano, hindi.
Maraming salamat.
Sinabihan ko kasi nung umabsent ko si Bandro, Des, gamitin ko na yung pinangako ni sir na pwede umabsent. Sige, okay.
Yun, nasiraan pa yung ano, oh.
Sa
Nali pa.
wala ayun, kaya pala. Bridgestone. Ayun, gumalaw na gid. Pero saglit lang yung galaw. Bulbol siguro din talaga.
Bulbul yan sila.
Pero saglit lang gumalaw, oh, ilang ano lang.
Kasi tumatawid pa yung iba. Tapos, ang mahirap dyan, walang enforcer dyan. Bis dyan nga nagkaka-traffic. Doon sa ano, Ayala, ang dami enforcer.
Doon sila kasi may ano, silungan. Oh, tignan mo ilang ano lang, isot. Stop na agad. Yan.
Dapat kasi timer talaga.
Nako.
Mahirap maging empleyado, nakakabobo.
<laughs> Hindi na, ano ko yung ano na yan dyan, oh. Yan, wala na, nakaguna.
Banggain nyo!
Taxi, gusto mo madali yan eh. Kanina pa yan.
Bangka. Kung nabangga kita,
Parang hina ng busina. Parang, parang kotse. Hindi.
kung nabangga kita, eh, kasalanan ko pa. Ang bagal mo eh.
Parang hina ng busina. <laughs> Parang kotse lang.
Pangit nga eh.
Oo.
Parang malakas pa nga yung motor eh.
<laughs> Ayan o, baka may pinindot dyan siguro si sir. O, tingnan mo.
Yun na.
Hina. Baka sa parang ano, ako, <laughs> na yung kotse dito ah. Ay, hindi ka nadadaan dito, pre. Sobrang traffic.
Oo. Kaliwa na tayo. Sisingit ka pa eh. Bagal mo rin naman eh.
Siguro may, di may pindutan dito para sa ano.
Hindi na no.